Yan. To, guys, ito na naman. Magsusukat na naman tayo. Nagpipiling sexy talaga ako, guys.
Sige, video, sige, video. Todo video.
Thank you nga pala sa sponsor.
Boom, bading.
Oh, boom, panis.
Sumisilip yung bata-bata.
<laughs>
Ayusin mo yung kwelyo! Ano ba yung tapa mo?
Ganito ba yun?
Kwelyo!
<laughs> Wait lang.
Ayusin mo!
Guys,
Gawin mo polo.
yung pulo.
Ganun mo! Ganun mo.
So guys, ganito na ba ngayon? Nakasilip yung puwit ng bata. <laughs>
Ano ba yan? Ayusin mo.
Nakasilip yung puwit ng bata. Inuubo pa talaga ako.
Wag!
Thank you sa sponsor, pero ganito ba talaga yung style niya? <laughs>
Yung botones mo naman!
Ano ba? Alkansya to nak.
Lugay ko isang libo yan.
Sa?
<laughs>
San libo o piso? Pero halata yung bra.
Hindi naman kasi nilalagyan ng bra yan.
Oh, pak. Pwede na. Ay, nagtastas siya.
Bog, sige hila, sige.
Kaya pala binigay mo sa akin eh.
Ah, ito na, ito naman, ito naman.
So, yun lang guys. Thank you for watching.
Ito ba mo nang yan, oh?
Hey, ayoko niyan. Hindi kasi sa akin yan. Malalaki yan.